Guys, may pupunta na. Kita niyo, madilim na yan. Nasa kalagitnaan na kasi ako ng tray. Yan yung pupunta ko. Maluwag may ano na yan. Yan kasi, hindi makita eh, madilim eh. Ilawan natin. Oh. Ayan. Puro jungle lang yan eh. Hindi halos mapunta. Puro jungle lang yan. Ito yung hiwalay na isla dito, yung nakakatakutan ito dito. Kaya ngayon, kaya maaga nagsasara to eh. Sarado na agad alas 10. Wala pang oras pa lang. Kaya, oh, alas 9. Alas 9 pa lang, sarado na dati ito. Alas 12 nagsasara. Dito yung mga something something eh, kaya inaano nila. Kaya nagsara na agad. Spa ito. Ayun o. Madilim. Mapuntahan natin ito ngayon. May reklamo dito eh. Eh, yung pump daw hindi nagasara. Pump daw swimming pool. Kaya puntahan natin. Walang tao dito ngayon sa buong isang isla na to. Siyempre, gabi na eh. Ako na lang mag-isa. Basta naka-on naman yung camera ko. Madilim. Hindi pa naman ako inapanindigan ng balahibo. Titi na tayo sa akin. <laughs> Puta. Ayop. <laughs> Patawa lang yan. Takot na yan. Ito. Oh. Ito kasi yun. Ayan oh. Bukas pa. Oh, ang dilim oh. Ang dilim dito guys oh. Sobrang dilim. Ilaw lang. Ito talaga. Yung natatapatan na ng flashlight na maliwanag. Nung walang iya din naman nung <clears throat> hindi pinatay yung pump. Umalis na agad. Hindi yata nila alam ay. Samahan niyo ako ay. Ay, nako po. Sis! Ay, ay, ay. Ito na. Oh, patay. Siyempre lang. Oh. May tubig pa. Ayan eh, ano guys, ano? Ito. Istaka ng tubig. May float switch oh. Dito eh, pag mahina-hina ang loob, hindi ka pwede pumunta. Ay, uy, sarado na. Ayoko dyan. Sarado dyan. Pag dito gabi na eh, mahina-hina ang loob, hindi ka pwede pumunta dito. Ako po. Baka ikay <laughs> mapaanak lang, hindi ka aanakin. Oh, ay, gaya kadilim oh. Oh, yan. Yan, maliwanag lang ang buwan, kaya wala pa rin makita. Oh. Sala talaga. Sala ka dire. Buti ito may bukas sa ilaw. Number 2. Ang dilim.
Malaki to eh. Kaso ikot ko pa kayo dito eh. Huwag na. Eh, dito eh. May something. Ah, dumaan ako dyan eh. Dito tayo kabila daan. Hindi ba? May nakita ko din eh. Parapaka ko naman talaga tsinelas eh. Oh, tara kayo. Ko. Wala. Wala. Di ni ano. Mas okay pa dumaan din eh. Doon sa dinaan ko kayo nakakaanin. Nakakatayo ng balahibo. Di ni bali wala. Wala man eh. Oh, maliwanag na. Doon sa kabila doon. Hindi na anak ko. Hindi ni. Hindi nakakatayo ng balahibo eh. Balikan ko nga. Taris ka naman. <coughs> Kaya nakita ko, tuktukan kita. Ayo, dilim. <coughs> Wala na. Wala. Ganyan pa kayo natatakot, ikutan nyo. Ikutan nyo isang lugar. <laughs> Takot kayo sa loob ng bahay nyo, ikutan nyo bahay nyo. Mawala yung ano, takot. Mabalik na ako. Sige na. Ano pala, antabay lang. Madadaan natin din maraming coral eh. Maraming isda dito. Basta hindi makilis yung tubig eh. Makakita tayo ng maraming isda. Ayan oh, yung kulay green. Oh, laking purak. Yung kulay pula, maya-maya. Isa ito eh. Dalawa lang. Ah, ito meron din oh. Yan oh, kita nyo yan. Kulay green yan. Ayan, isda yan. Laking isda yan. Maya ano yan, purak. Hindi masyado, mahina yata yung flashlight ko na. Ah, ito meron din oh, ayun oh. Maliwa. Mahina. Ah, dito kita. Dito kita kita. Wala, meron oh. Ayun oh. Kita buntot na nakatag, naka ano. Meron din pala to. Isa, dalawa, tatlo. Ayun, apat. Kuyog. Ito, may malaking purak oh. Zoom ko konti. Nasa yung malaking purak. Ayan oh. Ah, dalawa. May purak na malaki.
Ayun oh. Oh. Ayun oh. Meron din dun oh. Yan, isda din yan. Ayun din oh. Ang dami. Oh. Saglit lang guys, makakaulam talaga dito. Sana. Yan oh. Yan. Kita nyo naman, ibang kulay. Yung bulong ko, babulo na yan. Ayun, isda, ayan, malapad oh. Ang laki. Ang laki ng katawan yan. Pare. Pare, malaki din. Pare, parang. Ayan oh, ang laki. Puro purak ang laman. Isdang bato eh. Napamakain ng purak. Are, purak din ang laman oh. Wala malalobster ay. Kung may lobster diyan, sibatin ko agad. Lapit lang yan eh. Kahit pugita. Hindi din pwede. O, sige na guys, makinis. Nandito na ako sa puno ng tulay. Ayun, pinuntahan natin. Yan. Simula yan. Simula yan doon. Yan. Layo pala oh. Hindi halos makita sa iya, ano, madilim. Sige na, bye. Makakatakot yan. Nagbay na kata. Ay! Ano yun? Ay, may dumaang haba. Igat yun. Wala. Ang laki. Ano ang pugita? Ayan, oh, ang laki oh. Ah, ah. Oh, ang laki ano. Ano yan? Saga. Oh. Ang laki. Tigas ang katawan yan. Sigay pa yun. Sige na eh. Final na rin.